Kakahingal. We're on top.
We're on top of a Landingan boy, viewpoint.
Ayun, Spidey.
Takot eh.
Ayun ang malapit na. Grabe. Ang ganda ng view, oh.
Oh.
Grabe yung view.
Grabe, ganda. Ayun ah.
Ah, pagod na kami.
Ganda.
Layo ng ano, ilang steps kaya ito?
Oo, konti na lang.
Hindi lang hundred.
Parang
Tayo ng grotto ng San Pedro yung taas. Trekking nga, ano?
<sighs>
Pa ako?
Salamat sa Diyos.
Ha? Ay, may tubo, oh.
Malapit na kami sa tuktok.
Sarap, sarap ng pawis.
Isipin mo, nagmula kami doon sa pinakababa, sobrang taas. At narating na nga namin ang tuktok ng bundok.
Hindi, may upuan, no?
Landingan, unlock.
Landingan Mountain. At ito na nga.
Ah, bibimbap.
Pinayan. Another unlock.
Ha? Grabe.
Oh.
Ganda oh. Ang river nila oh.
Taas.
Imagine.
Kita mo.
Nandun tayo. From here.
Kita mo yung ano, lugar ng Quirino.
Nasa taas na tayo. Ng tuktok.
Imagine.
Bab. Uh. Tayo nag-run.
Ano?
Nang dahil sa kanya.
Namin.
<laughs>
Galing baba, pagod.
Taga-lokal dito, interview natin.
Oo.
May taga-lokal, interview po natin.
Ito po, inter- interviewin po natin.
Ah,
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 sir.
Taga.
sir, welcome po sa Landingan.
Ah, yeah.
oo.
Oo. Ah, nandito nga pala ako.
Medyo napalaban po kami sa ano eh.
Ako nga pala si Mayor, Mayor Ron.
<laughs> Mayor.
Yeah.
Ah, ah.
Ah, konting interview lang, maiksi.
Ah.
Ah.
Ah, kumusta naman dito sa Landingan?
Ayos naman, maganda dito. Maraming ano, maganda.
Maganda?
Tingnan mo yung view, oh.
Turista, oh.
Kitang-kita nyo naman, oh.
Oo.
Madaming turista rito.
Maganda sobra.
Oo.
Nagpapasalamat nga po kami, sobrang ang ganda niya.
Oo.
Mm.
Ah, oo.
Ma-appreciate mo talaga yung ano.
Actually, ah, taga Pampanga pa kami.
Ah, Pampanga, oh.
Oo, ganyan pa ng Pampanga.
Yes.
Welcome. Salamat sa pagbisita sa ano,
Yeah, oo.
Opo, opo.
sa ari-arian ko.
Sulit, sulit na sulit po ang pag,
Oo.
Lupa ko 'to lahat, eh.
pagbisita.
Oo.
Ah, yun po.
Oo.
Yan.
Hmm. Mabuti naman po, ah, napaganda ng lugar niyo, opo.
Oo, enjoy nyo lang, enjoy nyo lang.
Oo.
Mm.
Salamat, salamat.
Pero kung gusto nyo, miss, yung isang bahagi lang, pwede kong bigay sa inyo.
Doon.
Pwede. Ah, yun, yung bundok na yun.
Oo. Yun, oo.
Opo.
Basta lagyan nyo lang ng ano, tawag dito, ng harang.
Ah, oo.
Bahala na kayo paano nyo lalagyan ng harang.
Harang. <laughs> Ayos, ayos.
Ayun, no. Hello. Ayun, no.
Ah, it, ito pala, sino ito?
Hello po. Ah, ako po yung alalay ni ano.
Ah, nandito ka. Alalay ka pala. Ah, mamaya ka na, sige.
Opo, nung may-ari. Oh, sige, sige.
Ikaw?
Ah.
Naghahanap lang po ako ng C R na si tayo.
<laughs> Ay, C R na po ako. Nap- napadpad po ako dito. Bro, picture tayo ini. Ah, piling ako ini.
Vlog mo.
Sige, ah, kayo po ah, galing ng Pampanga, sir?
Oo, oo. Ah, driver nila ako.
Ah, buti na, na oo.
Ni Mayor, Mayor, Mayor Christopher.
Bu- buti na punta po kayo dito, sir.
Driver. Ah, ah.
Ah, nahanap niyo sa Facebook o saan po?
Yeah, oh. Actually, hindi namin nahanap sa Facebook.
Ano sa? Ah.
Ah, uh, wala lang, nag-try lang kami sa Google Map, then meron parang other ano dito na pwedeng activities na pwede namin puntahan.
Oo. Oo, pasyalan.
Sobrang ganda. Promise, try nyo.
Ah, sir, ah, anong masasabi mo po sa ano namin, sir, sa Landingan Viewpoint po?
Saan? Sa Landingan. Sobra, marami bang malalandi dito? Bakit Landingan yung ano, di, <laughs> malalanding <laughs>
Ali sinira.